So last episode guys ay nagkaharapan na nga itong si Asta at si Sister Lily at nakita po nating muntik nang matalo ang grupo ng Ryuzen 7 sa kapangyarihan ng tatlong paladin ni LUCIUS ZOGRATIS. Mabuti na nga lang at dumating itong si Asta at sinangga niya itong magic ng beast user na iaatake niya sana kay Ichika. So magpapatuloy po ang ating episode ng 349 sa Black Clover at huwag po natin kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para mas updated tayo sa ating mga latest na mga videos. So ayun na nga guys, nagkaharapan na nga itong si Sister Lily at si Asta, and at the same time din ay nagharapan naman itong mga miyembro ng Paladin at ang pinakamalakas na leader ng Ryuzen 7 na si Takeyoga. So sabi ng Ice Paladin guys na first time nang naka-encounter na may sumalag na isang magic user sa kanyang magic din. Pero nagulat ito, nagulantang ito nang nakita niya bigla si Takeyoga sa kanyang harapan. Pero sinabihan ito ni Kazukaku guys na ayaw kong masayang yung oras ko sa mga bantot na mga kagaya mo, kumbaga parang ganun. Kasi itong si Kazukaku guys ay napakalakas. And then guys, so ito nga nakita po natin na nagharapan na si Asta at si Lily, and then nakita po natin na nagulat din si Lily dahil bakit buhay pa itong si Asta. So ang sinabi naman ni Asta guys na napadpad siya dito sa bayan ng Land of the Sun at niligtas siya ng mga taga-bayan ng Land of the Sun. And then pagkatapos guys ay nag-usap si Asta at si Lily guys about sa mga nakaraan nila. Pero itong si Lily guys ay nagmamanipulate pa rin yung kapangyarihan ni LUCIUS ZOGRATIS sa kanyang katawan, kaya medyo hindi niya pa maalala ang mga nakaraan niya. Kaya't bigla nitong inatake si Asta ng kanyang magic power. Pero ganun pa man ay mabilis ding umiwas itong si Asta. Dahil sa totoo lang ayaw din matamaan ni Asta sa kanyang anti-magic itong si Lily. Siyempre, sa tagalan nilang nagsama guys, kaya gusto niyang maproteksyonan itong si Lily. Pero dumating yung punto guys na parang no choice na itong si Asta kasi alam niyang wala na sa pag-iisip itong si Lily. Dahil kontroladong kontrolado na ito ni LUCIUS ZOGRATIS guys. So parang ginawa dito ni Asta guys ay parang suicidal na. Kaya inatake niya si Lily gamit ng kanyang anti-magic dito. Pero at the same time, inatake rin ni Lily itong si Asta gamit ng kanyang spatial magic. So yun nga guys, pagkatapos ay habang inaatake ni Asta itong si Lily ay ipinapaalala pa rin ni Asta ang mga nakaraan nila ni Lily.
Dahil syempre, si Lily yung nagpalaki sa kanila simula bata pa. Hanggang sa nagkaroon ng konting mga memory itong si Lily sa mga nakaraan nila ni Asta. At pagkatapos nun ay nagulat na lang si Asta guys na nakita niya si Lily na umiyak. It means guys na parang nilalabanan din ni Lily ang kanyang memory at nilalabanan nito ang kapangyarihan ni Lucius guys sa kanyang katawan. Pero makita natin guys na kahit nilalabanan nito, pero malakas pa rin yung kapangyarihan ni Lucius na nasa katawan ni Lily. Pero kahit anong gagawin ni Lily guys na i-denied at i-cancel yung magic power ni Lucius, ay hindi pa rin ito nag-e-effective. Kinakancel pa rin ito dahil malakas ang kapangyarihan ni LUCIUS ZOGRATIS guys. Kaya nakita po natin kahit bumabalik na sa memory itong si Lily ay uncontrollable pa rin ang kanyang katawan. At yun, nakita natin guys, ginagamit na ni Lily ang kanyang special magic power. At pagkatapos niyan ay no choice na itong si Asta guys. Nakita po natin, sinasangga niya itong magic power ni Lily. At pagkatapos niyan ay makita po natin focus na focus si Asta sa kanyang gagawing final decision na aatakihin itong si Lily. At nakita po natin sa bandang huli na in-slash nga ni Asta itong si Lily. So siguro guys, parang no choice na tong si Asta eh. Siguro sa isip niya or alam niyang magagamot niya pa or may heal niya pa kasi marami naman siyang kasamang mga healer. So ang choice niya lang niya ay kung paano mababalik sa memory itong si Lily ay mawalan yung bisa at kapangyarihan ni LUCIUS ZOGRATIS sa kanyang katawan. So hanggang dito na ako guys, huwag po natin kalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kita-kits sa ating mga next na mga videos. Ingat guys!